Hello guys, good evening. My God. Alam niyo ba kanina, mga kaibigan ko, habang nagba-vlog ako doon sa may palayan, sa may kalsada, nagbanggaan sila ni Arami at Ethan. Kaya nadapa tuloy si Arami. Nagkaroon siya ng konting ano dito, gasgas. Dumugo siya doy. Grabe. Eh, ayun, hindi naman sinasadya, kaya dali-dali kaming umuwi. Hindi ako nakatapos mag-video doon sa may palayan kasi nga inuwi ko muna si Arami kasi nga tumutulo yung ano niya dito, yung dugo pumapunta dito. Kaya ayun, pagdating dito sa bahay, nilagyan na namin agad ng malunggay. Ginanyanan para kasi nga yun yung unang, pag may sugat kasi dito sa probinsya guys, yun yung unang inilalagay, yung dahon ng ano, yung dahon ng malunggay. Alam mo yung katas niya, yan dito tinulo, ganyan. Pinahid ng pinahid hanggang nawala yung dugo, no? Hindi na siya tumutulo. And ayun, pagkatapos nun, binihisan na namin si Arami kasi nga ano, basang-basa siya ng pawis, tas may mga dugo-dugo yung damit niya and katas ng malunggay. Tapos ngayon na naman, sinundan na naman siya ng katas ng ano, ng dahon ng alim-alim. So effective yun kasi yun yung ginamit ko nung dati, nung nagkaroon ako ng sugat, no, nung nadisgrasya ako sa motor, yun yung nilagay ko, yung alim-alim. Ang bilis lang siya makapagpapagaling ng sugat. So ayun lang. <laughs>